Hello! Magluluto po tayo ng pansit bihon. Maglagay na po ako ng mantika. Sunod po ay bawang. Ayan na po yung bawang. Sunod ko po ay sibuyas. Nilagay ko na rin po yung sibuyas. Gisa-gisa lang po. Hanggang sa maamoy mo yung aroma ng bawang at sibuyas. Ayan. Kapag okay na po yung bawang at sibuyas, lagay na po natin yung sahog na karne. Karne ng baboy. Ayan. Tapos, gisa-gisa lang po. Saglit lang po maluto yan kasi malambot po yung karne. Lagyan na po natin ng mga pampalasa. Lagyan po natin ng oyster sauce. Tapos, lagyan mo rin po ng toyo. Paminta. Tapos, lagyan po natin ng vetsin. Tapos, halu-haluin. Lagyan po natin ng tubig. Ayan, kumukulo na po ang aking sabaw sa pansit. Lagay na po natin yung bihon. Ayan. Ito na po yung bihon. Sunod na po yung gulay. Ayan na po. Tapos lagay na po natin yung rekado na carrots tsaka beans. Sorry, may hindi nahiwa. Ayan na po. Tapos halu-haluin lang po para maluto kagad yung gulay. Paluto na po yung pansit bihon ni Madam. Tapos lagay na po natin yung repolyo. Ayan na po yung repolyo.
Ayan, halo-haloin ko lang po para maluto kagad yung repolyo. Ayan na po yung pansit. Luto na po siya. Tikman po natin. Ayan, luto na po. Kain na po tayo. Meryenda time, pansit bihon ni Madam Ilocana. Thank you for watching. Bye-bye. Ito na po yung merienda namin ngayong hapon. Bye.